Naging parang walk of shame ang sinapit ng dating Ilocos Sur Governor na si Chavit Singson nang dumating siya sa People Power Monument noong September twenty-one para makiisa sa rally laban sa korupsyon. Sa halip na palakpakan at pagkilala ang sumalubong sa kanya, inulan siya ng sigaw ng mga rallyista, bo, mura at matitinding paratang na kurap. Isang eksenang hindi inaasahan ng marami. Isang veteranong politiko na sa edad na eighty-four ay patuloy pang sumasabay sa mga isyu ng bayan. Ngayoy nakatikim ng pambabastos mula sa mismong mga kabataang kanyang inaanyayahan upang makiisa sa laban. Ayon mismo kay D I L G Secretary Jonvic Remulla, kapansin-pansin na hirap na si Singson sa pagdinig at may pagka-slurred ang pananalita nang magsalita sa presscon. Kaya naman nang marinig niyang minumura siya at pinagtatawanan, hindi na raw niya kinaya. "Awang-awa nga ako. Binuo siya ng mga tao kaya umatras at umuwi. Hindi naman siya kasama sa cause-oriented groups. Alam ng mga tao yon. Biro mo, eighty-four years old ka na, minumura ka pa," ani Remulla sa D Z M M. Ngunit hindi rito nagtapos ang intriga. Para sa ilang kritiko, natural lamang daw ang naging reaksyon ng mga tao dahil hindi raw sila kumbinsido sa kanyang panawagan laban sa korupsyon. Sa halip, mas namutawi ang alaala ng mga kontrobersiyang kaakibat ng kanyang pangalan. Kaya nang magsalita siya ng laban sa katiwalian, may ilan na agad itong tinawanan at tinutulan, na para bang isang malaking kabalintunaan. Dagdag pa sa tensyon, nanawagan si Palace Press Officer Claire Castro na imbestigahan si Singson dahil posibleng pasok ang kanyang pahayag sa kasong inciting to sedition. Ang simpleng panawagan na sana'y magising ang kabataan, biglang naging usaping legal at politikal na lalong nagpainit sa sitwasyon. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, naniniwala ang kanyang mga taga-suporta na walang mali sa kanyang ginawa. Karapatan daw ni Chavit bilang isang mamamayan na manawagan ng pagbabago. Ngunit para sa mga nakakita ng eksena, malinaw ang mensahe. Hindi lahat ng bumabalik sa entablado ng politika ay tatanggapin pa ng publiko. Ang tiwala, minsan, mas mahirap pang mabawi kaysa sa kapangyarihan. Kaya't sa huli, nananatiling palaisipan kung ang pagdating ni Singson sa rally ay isang sinserong hakbang tungo sa pagbabago o isa lamang pagtatangkang bumawi ng pangalan.
Ang sigawan ng mga tao, ang pagbansag sa kanya bilang kurap, at ang kanyang biglaang pag-atras, lahat ay nagbigay ng tanong na mahirap sagutin. Ang laban ba niya laban sa korupsyon ay kapanipaniwala o isa lamang malungkot na pagtatapos sa isang mahabang karera sa politika?